Si Jaisel Ebio, aka Ladyzastah, naisip dalhin ang kanilang anak na si Nash sa isang pasyalan kung saan literal daw na babaligtad ang kanilang mundo. Ito ang Upside Down Museum dito sa lungsod ng Pasay. Ito raw ang kauna-unahang solo Upside Down exhibit sa buong Pilipinas at pumapangalawa naman sa buong Asya. Kabubukas nga lang nito noong Oktubre. Dito sa Upside Down Museum talaga namang makikiliti ang imahinasyon ni Juan. Dahil ang mga bagay-bagay, imbis na nasa ibaba, makikita itong nakabaligtad sa itaas. May tamang paraan at anggulo raw sa pagkuha ng mga litrato sa Upside Down Museum. Para raw achieve na achieve ang kakaibang ilusyon, kailangan daw eksakto ang framing. Saka ibabaligtad ang mismong kamera. Ang litratong kalalabasan, literal na nakapagpapaikot ng mundo.
Okay, upside down is actually a concept that originated in Malaysia and some in Korea. So what we did is just get the upside down portion and added more illusions. So yung illusions na makikita mo rito, hindi pa nakikita in the Philippines. So nakita niya, parang from everywhere around the world, we looked for better illusions that we can introduce, and that is doable.
Sa ngayon, mayroong humigit kumulang 16 na atraksyon ang pasyalang ito. Kabilang na ang hanging bridge na ito na kauna-unahan daw sa lahat ng Upside Down Museum sa mundo. Literal na hanging mula sa itaas. Sa bahay namang ito, mistulang Spider-Man ka naman na nakalambitin sa pader. Sa halagang 450 pesos, pihadong picture perfect ang upside down experience ng pamilya rito.
Yung place, maganda siya. Tapos, yung kahit ano, parents, tsaka yung mga bata, mag-enjoy talaga.
Kaya kung nag-enjoy si Mami sa Upside Down Museum, si Nash kaya natuwa rin?
I write it 10.
You will rate it 10. Why? Bakit?
Because it's fun here.
Pero ang ka-wonder nating si Mark Anthony Gianan, aka KrazyKyle, meron din daw alam na pasyalan. Ito ang 3D Art Museum sa bayan ng Imus, Cavite. Sa unang tingin, para lang daw itong ordinaryong art gallery. Pero kapag sinimulan nyo ng mag-picture-picture, ang kakalabasang larawan, mistulang 3D. Ito nga raw ang tinatawag na three-dimensional o 3D art photography, kung saan dahil sa anggulo at pagkakagawa sa mga painting, ang taong nagpapakuha ng litrato, mistulang parte mismo ng larawan.
Hindi siya ganun kamahal ang entrance fee. And then for right now, we have an open season promo. It's 150 pesos per head, unlimited time to take pictures. And just bring your own camera.
Ang pamilya Gianan talaga namang walang pinalagpas ni isang painting.
Para sa akin, ang kinaganda nitong place na to for family is really mas maliit siya, mas makokontrol mo yung kids mo. Tapos less sharp objects, less mga hard objects. It's all walls. So, very safe for the kids.
Ang ganda dito.
You like it?
Oo.